Habang humaharap ang Pilipinas sa masalimuot na kalagayan sa buong mundo, ang hukbong sandatahan ng bansa ay sumasailalim sa isang malawakang modernisasyon upang matugunan ang mga bagong banta sa seguridad. Sa kabila ng kagandahan ng ating mga tanawin at mayayamang kultura, ang Pilipinas ay isang estratehikong lokasyon sa Timog Silangang Asya, dahilan kung bakit napakahalaga ng mga military upgrades nito. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa kasalukuyan, double time sa modernisasyon at pagsasanay ang sinasagawa sa lahat ng sangay ng sandatahang lakas ng bansa. Pinapalakas ng hukbong katihan ang kanilang mga kagamitan at pagsasanay, habang ang hukbong dagat ay namumuhunan sa mga makabagong barko at kakayahang maritime. Samantala, ang hukbong himpapawid ay sinasailalim sa modernisasyon ang kanilang mga sasakyang panghimpapawid at kakayahang makipagsabayan.